Tanong ko lang, wala na bang pag-asang gumaan ang mabuhay sa bansang puro na lamang turuan? Sa mga dapat ayusin at dapat na solusyonan, natatapos ang araw na puro lamang bangayan. Tanginang yan, tumanda na'y wala pa rin paraan. Ang Kongreso at Senado'y puro laway kawatan. Wala nang pinaglalaban, puro lamang biruan. Ang tadhana yata namin mawala sa kawalan. Makikita sa balita, krimen at karahasan. Pamahalaan namin tanggapan ng kapalpakan. Matatandaan ka lamang kapag merong botohan. Mararamdaman mo lang kapag ikikinamayan. Oo, ganun na nga, para bang lahat ay lokohan. Dapat laging handa, normal sa amin ang makapkapan. Huwag mag-alala, tataniman kung wala yang laman. Sige manlaban, malamang ika'y maputukan. Di ba ang labo? Parang tubig namin sa lababo. Pagkatapos maglabay, ipanghuhugas pa ng plato. Tatay namin nasa kanto, naghahanap ng trabaho. Tapos anong ginawa nyo? Bigla na lang siya naglaho. Sa lansangang hindi mabigyan ng katahimikan. Kung sinong gumagapang siya pang pinag-iinitan. Lumulutang sa baha silang mga lubog sa utang. Lumuluwat tulala itong mga pinangakuan ng iba't ibang ayudang kailangan pa'y palakasan. Kung anong kailangan yun ang di pinagtuunan. Resulta ng proyektong di na pinag-iisipan. Makuha lang ang pondo, lahat ipagpipilitan. Habang kami abala kung paano makakakain. Humihingi ng tulong, ang sagot wag abalahin. Pinagtanggol ng pare, manalig raw manalangin. Hipokritong simbahan, puro peking adikain. Isang dakot na graba, isang sakong simento. Hinilot na kontrata, meron na agad milyonaryo. Tanong ko'y paano nga ba makakatakas dito? Bayan kong sinilangan, ako'y nagmistulang preso. Ako'y nagmistulang preso. Bayan kong sinilangan, ako'y nagmistulang preso.